Hello! Good morning mga padyakeros! So eto, uh, bike ride ulit kami. No, ganun pa rin kami magkakasama, anim. Pero bago ko sabihin yung destinasyon namin ngayon, uh, batiin muna natin ang maligayang kaarawan ang ating kasamahan na si Sir Roald sa Maestro Padyakero. So happy birthday po sir! Kaya pala meron kang paalmusal kanina, no? Meron kang palugaw. So ngayon, ang ating destination pala ay papuntang Likaw-Likaw, pero hindi tayo makakarating dun sa dulo. Uh, magkakaroon tayo ng side trip pakaliwa kasama si si Sir Alan. Si Sir Alan pala yung nakakalam sa ride natin ngayon. So ang destination natin ngayon ay sa tinatawag nilang Katitinga Falls. So samahan nyo kami sa araw na ito.
Salamat po. Lakarin mo na lang po, ma'am. Uy! <laughs> Di, tumatama yung aking.
Kaya kaya ko maglakad. Nakakakain niyo rin yung bike ko. Kuya, may baboy ra. Baka matusok yung bike niyo.
Morning po.
Pero pa pag naabutan natin yung sila Kuya Randy, pwede na po kami sumabay doon.
Hindi ka titingga?
Wala akong alam nun. Yun, sige. Ay, ba't parang pinintado to?
Masabi ko talaga. Pinata pinataasa lang po kayo.
Ay, ganun? Ay, pinapa, pinapadama lang. Ganun. Mamaya, ano na to?
Mamaya raffle na yan.
Sir, dili ko ako ah.
Sige, sir.
Para maugasan to.
Pag purong to, pwede nang hindi iwan yung bike.
Ah, sige. Um, eh,
Gusto ko dalhin yung bike natin, sir, para may picture tayo doon sa falls na big bike.
oo nga.
<laughs> Kahit mahirap. <laughs>
Oo. Pakabayo na nga, na-survive na. Ang hirap eh.
Yun nga, sir, yung nandun tayo, naalala ko na yung kabayunan na yun.
Parang ang, ang bike ko pa nga dala, yung manipis ang gulong eh. Ito nga, malaki ng gulong nito eh. Kaya namin to, kung ganito lang yung kalsada, ay, walang problema pala.
Oo. Oops.
Kaya to.
Lumiko ako dun, ah.
Ano nga first, ano nga pangalan mo, ano? Classmate?
Sa tribal. Ah.
Classmate, ano nga pangalan mo?
Ako po, sir.
Ano, ano nga mga, mga, mga kabats mo nun?
Eh, Marlita Nick daw ako. Nakalimutan ko na, sir.
Mga kaklase mo, wala kang matandaan sa kanila?
Wala.
Ah, grabe naman to. Oh.
<laughs>
May ano na ako, sir.
Kayo ang nahirapan ko tanda kasi nagbago na mukha niyo.
Oo.
Kasi nag...
Saka marami nang dumaan, sir, eh, no?
Oh, to, saka tumanda na yung mukha nila, nag-adult siyempre.
Mm-mm.
Bago mukha, ikaw nga na rin. Bago mukha.
<laughs>
Hindi, kukunan ko nga ng tourist guide sa tribal.
Wow. Bawas. Wow. Wow. Grabe. Wow.
Wow.
Nice!
Yeah! Ayos! <laughs>
Hello, pare.
Oh, wag lang maputulan ng kadena ulit.
Yeah. <laughs>
Dumudulas yung gulong ah.
Yes, sir. Wala. Wala, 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 yung bato. Umaano yung bato ko. Gulong ko ah. <laughs> Dumudulas. Ah! Lakad!
Kaya yan, sir. Kaya pa yan.
<laughs> Lakad, lakad.
Pero saglit lang to ah.
Pagka mag-upgrade ako.
Masarap yung pamay pagbabalik.
So hanggang dyan lang talaga yan.
Puro pasulong na. Palusong.
Bagay, yun lang naman ang kaya ng ano.
Yes, sir. Nakatago, sir, yung barbed wire. Sinabi lang ni, ano, ni ate. Nakatago siya sa lupa eh. Na may damo. Morning po. Ah, basta okay, okay na din ano dito, daanan, no? Ay, ako, sir. Tama, sir. Kung, mm-mm. Sir, pupunta, pupunta tayo ng pila-pilan tayo. Dapat maaraw, sir, no? Huwag maulan. Yeah. Yes, sir. Pagkain, may tinaso, nagkasakit. Huwag kasi sa ibang bansa, inaalagaan ng ating aso natin. Baligtad. Askal to ah! Ah, ay, dito daw. Uh-huh. May lahi. Ah, kala ko na crossbreed mo. Di ko ibabike yan. So, para makauwi. Ah, sir, ah, para makabelo ka, sir. Eto na ba ko yung ibang daanan dito? Wala na. Ano po kayo? Opo. One, two, three. Opo. <laughs> Ayoko, sir, baka dumulas ako eh. Pag dumulas ka, baka <laughs> sumemplang ka na eh. Sige, sir. Bagong experience na naman to. Sige, ma'am.
Dapat pala dinala natin folding bike, no? <laughs> Kailan ba yan? Kailan ba yan? Konti na. Sabi mo, sir. Ah, yan. Ka- kahit pababa, hindi ko ito ibabike. Hindi, kasi pag binike mo ito, dapat dire-diretso ka. Pero pag pumayro ka dito, dudulas ka na eh.
Parang air brake pa rin sa'yo ah.
Teka lang, teka lang. Yeah. Grabe itong pinupuntahan natin. Concern mo yung bike mo, concern mo sarili mo. Borong daw eh, pero iba daw meaning ng kala sa Rodel eh. Sombrero daw ng ano. Hintay natin si kuya. Mamaya, maling decision tayo eh. Pero parang dito ko naririnig, sir eh.
Puta, patay ako. Baka hindi ako makauwi ng tanghali ah.
Diyan ang falls.
Bakit?
Pero meron din dito parang waterways lang.
Bakit?
Kaya ba? Kaya, kaya.
Sabi ng lagaslas.
Saan dito? Wala, ito yun. Yung lagas na yan.
Kaya ba? Hindi, ano natin yung
Pero ba't may naliligo dyan, kuya? Meron din dyan.
Meron po.
Pero hindi falls.
Ka kasadlong din yung falls.
Ah, okay. Anak ng falls.
Kasudlong.
Kadugtong, parang karugtong yun.
Kasudlong nga.
Sa kanila kasudlong, no?
Ayun oh.
Ay, oy, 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 ang ganda.
Ah, I P ka rin, kuya. Ah, ah, indigenous, ano yung may pangkat ka rin, ano tawag doon? O, taga, ha?
Katutubo po kami rito.
Anong grupo kaya?
Kaya nga, anong grupo?
Pangkat.
Dumagat?
Ah, Dumagat.
Ay, sabi sa'yo eh.
Dumagat. Kala ko lugar yung Dumagat.
Nung unang nag-mission tayo, sino bang nakapagbanggit na maraming dumagat dito?
Ako.
Ikaw?
Ako. Kasi may, may nabili kaming lupa dyan dati sa may... Dito rin, ito pala ito, sa Likaw.
Oo.
Doon sa, doon sa pinasukan natin kanina, mas dumiretso lang kami.
Mm.
Lumiko tayo eh. Ah, ano yung shoes natin?
Kaya nga. Sabi sa'yo mo, dapat nag-con na tayo, no?
Ah, hubarin ko yung medyas ko. Bali sa akin, ano to eh. Parang ano lang siya, payong.
Ano pa yung?
Yung tela na hindi siya absorbent. Yung sapatos ko.
Ah, sabi, absorbent eh.
Ingat!
Ay, pala si Kuya. Wala ka na pa problema mamaya pagpabalik.
Bakit?
Kaya di siya nang bahala sa bike. <laughs> Oo, oo, oo.
Hiking with bike.
Iba po sa dulo. Ah, sa dulo pa. O, dali. Turbo na tayo.
Wait lang, wait lang. Dumudulas ako.
Woo!
Woohoo! Pwede na bang maligo?
Video yung Sir Benji, ah.
Yan.
Kuha pa ako dyan.
Oo.
Tagal tayo ngayon.
Maganda dun eh. Yung sa may lagaslas. Ito lang pupunta ng lagaslas. Or tayo ulit dito, sa kanya. Ha? Magulduhan ko tayo ulit. Ay, mga naman, tanggalin mo sapatos mo.
Tapos, tapos talaga, tsinelas tayo, sandal.
Ano yung sapatos? Kasama sapatos?
Ano, mabubog eh. Mas pasakit ang mabubog eh sa Gracious.
<laughs> Okay lang, sir. Woo!
Hello kapadyakeros, nandito na kami ngayon sa ilog na ito. So ngayon malap- medyo malapit na kami dun sa tinatawag nilang Katitinga Falls. Pero medyo may problema kami dito. Kasi medyo mahirap papunta dun sa Katitinga Falls. So ang mangyayari, hanggang dito na lamang kami. So dito na lang kami maliligo. Hindi na namin kakayanin kasi dala-dala namin yung mga bike namin saka ang lalaki ng mga bato. So sabi dito ni Kuya, sa susunod daw, dapat iwan na namin yung bike sa taas.
Iwanan na po natin yung bike natin sa taas.
Okay.
Ah, opo.
Yun.
So sa team doon, doon natin iwanan.
Sige, sa pagbalik namin.
Babalik kami.
Balik pa rin kami. Dapat mapuntahan lahat.
Para maabot tayo sa
Ganda oh. Oo.
Oo nga eh.
Wala uli ako nakaano ng buhangin ng ano ah. Ilog ah oh.
Natatakot ako ba? Nakakatakot, baka mabubog eh.
Ah, walang bubog yan, sir.
Wala po, wala po, walang bubog dito.
Saan tayo?
Bawal mo naman ang mapakilububin ko.
Doon, doon tayo, balik tayo doon.
Balik tayo doon, mas maganda ron.
Maganda ron.
Ba't bike ko?
Ha?
Ah?
Na-flat.
Hello?
Bakit?
Siguro, di ba may dinaanan natin, may matulis.
Ah.
Doon, may pan-repair naman yata tayo dyan.
Luminis yung bike ko. <laughs> Ang lalim. <laughs> Palubog.
Lalim yan. Kami, pagbalik natin doon.
Aray, aray, aray. Aray, aray. May pumasok na buhangin sa sapatos ko.
Hindi, malay mo, baka sa piso lang.
Kami pang bomba, oh.
Subukan ko ang bombahan. Baka yung kawayan, no?
Hmm.
Tinik ng kawayan.
Dito na lang siguro sa pababa.
Hmm, tama tayo.
Ah! Lamig! Ah, lamig! Woohoo! Woohoo! Lamig!
Parang may yelo.
Woo! Pero nakakawala ng paano, ng pagod.
Oo. Sulit na sulit mo yung pagkat mo ng paakyat.
Yeah. Ah. Yeah. Woo!
Uy!
Teka, ano ba to? Norzagaray ba to?
Norzagaray, pre.
Norzagaray po.
Barangay San Mateo.
Norzagaray na pala to?
Ang laki pala ng Norzagaray, sir. Ang lawak.
Pagdating doon, Rizal.
Di ba yung sa kaliwa na yung Ipo Dam? San Mateo rin yun. Diba?
So, eto kahit medyo umaambon, uh, lumarga na kami para makauwi ng maaga. So, dito na namin tatapusin yung vlog namin. Hanggang sa muli, salamat!